Sa unang pagkakataon, ipinagdiwang ng College of Accountancy ng City of Malabon University ang kanilang College Week nitong September twenty-nine hanggang October one. Sa temang Accountancy Assemble, A Celebration of Skill and Dedication, layunin ng event na ipakita ang husay, talento at pagkakaisa ng mga estudyante. Sa kanyang welcome remarks, nagpasalamat si University President at Dean ng College of Accountancy na si Doctor Glenn D V De Leon sa mga estudyanteng tumulong sa event.
So, as the head, no, of the college, uh, I am personally, no, grateful to the organizers sa ating Junior Philippine Institute of Accountants. Kasama nila yung ating uh, program chair at ang ating mga J P I A officers. So dito pinatunayan nila as leaders na kaya din nila, no, na mag-lead, mag-organize sa mga ganitong klase ng events.
Last but not the least, she is the Miss College of Business and Accountancy twenty twenty-four City of Malabon University.
And for our students naman, uh, natutuwa kami dahil sila mismo, no, active at uh, sinusupport nila yung mga activities natin under the College of Accountancy.
She is the queen of the land. She is a senior masquerade party, queen of the land rather. She is the best female interview interviewee in M S J P M C R
Sa loob ng tatlong araw ng C O A Week, aktibong nakilahok at nagpakitang gilas ang mga estudyante sa iba't ibang kompetisyon. Ilan sa mga sports at e-games na kanilang nilahukan ay ang basketball, volleyball, badminton, chess, Mobile Legends, Black Blast, at Call of Duty Mobile. Narito ang mga nanalo sa iba't ibang sports at e-games. Nagpamalas din ng husay at talento sa iba't ibang larangan ang mga estudyante sa talent showcase. May kumanta, sumayaw, tumula, at iba pang malikhaing pagtatanghal. Nagdaos din sila ng seminar series na may temang Accounting Basics at ACAD Voyage Series one, Finance one oh one. Ito ay nakatuon sa pangunahing konsepto ng accounting, pagsasaayos ng financial reports at tamang pamamahala ng pananalapi. Bilang highlight ng pagdiriwang, makulay na idinaos ang Gandang Lahi twenty twenty-five na nagpakita ng suporta sa L G B T Q I A plus community at pagkilala sa diversity. Ngayong taon, ipinagdiwang ang pinakaunang selebrasyon ng College of Accountancy Week. Ito ay magsisilbing pundasyon ng pagsisimula ng pagkakaisa at samahan na tiyak na tatatak sa mga estudyante ng kanilang departamento.
Kasunod naman ang Mister and Miss C O A Ambassador of Goodwill twenty twenty-five. Nasungkit ni John Michael Rabino ang titulo bilang Mix Gandang Lahi twenty twenty-five. Habang si Gabriel Jess Magkayang at Shaira Shane Galura naman ang itinanghal na Mister and Miss C O A Ambassador of Goodwill twenty twenty-five. At para sa pinakainaabangang bahagi ng pagdiriwang, idinaos ang C O A Night na may temang Tunog ng Kalye, Swag ng College of Accountancy. Isang gabing puno ng musika, sayawan, saya, at pagkakaisa na nagsisilbing matatag na pangwakas sa makasaysayang C O A Week twenty twenty-five.
So, so super, super happy po. At the same time, last year ko na po siya. So, it's a big pleasure po para sa akin na naka-attend po sa prestigious event na ito.
Uh, first of all, masaya po ako dahil part po ako ng first ever C O A Week sa uh, dito sa C M U. And masaya rin po, masaya po dahil so far, sobrang successful po ng kanilang event. Wala naman pong, hindi rin po umulan and ayun po, masaya po dahil tuloy-tuloy lang po yung event.
I, it feels really uh, special, and of course, uh, I'm a first year. Uh, I feel very, very excited and I'm very nervous at the same time because it's my first time winning this um, thing and being part of this thing.
Sana nag-enjoy sila sa tatlong araw na inihanda namin. Dahil, yun nga, lagi ko sinasabi sa kanila, C O A Week, kahit institutional event ito, first time to ng ating College of Accountancy. Dahil bagong panganak ang department na to. And parang napaka-pressure sa amin dahil kami ang pinakaunang nagkaroon ng College Week, hindi ba?
Naipakita ng College of Accountancy na ang kolehiyo ay hindi lamang tahanan ng mga mag-aaral, kundi ito rin ang tinig, lakas at puso ng kahusayan. Para sa C M U I-Connect, ako si John Mark Jumao-as, konektado para sa Kabataang Malabueño.